Huwag ka dyan.
Lang muna kami dito pa picture.
Buma Bumako.
Anong sinasabi mo kanina? Yung itlog mo walang pakiramdam?
Manhid na.
<laughs> Tignan mo, baka man lumaki yung isa. <laughs> Nangyari. <laughs> Ah.
May araw kasi dalawang pick up. Natawagan si Joshua.
Yan, good morning ulit mga idol. Wala pa yung kasama namin isa si Joshua.
Lasing.
Ha?
Lasing.
Baka naglasing lang.
Sino pinsan niya?
Ha?
Kuya.
Nanalo, na, ano, nanalo daw ang Dallas.
<laughs> Baldero pinsan niya.
<laughs>
Try natin gisingin.
So yung isang kasama namin di pagasing, sabi na lasing daw kagabi. Kasi nanalo daw ng basketball yung kanyang pinsan. Kaya pupuntahan natin mga idol. So what's up ulit mga idol, good morning. Ito na yung pinakaaga namin ngayong rides. Kaya lang medyo bahagyan na. Yung ambon lang naman. Hindi pa naman naambon. Kaya lang eh medyo makulimlim nga lang. Kidlat-kidlat ng bahagya. Pero pinunta namin si Joshua. Ah, pag hindi daw magising, huwag nang gisingin. <laughs> Shout out na lang sa'yo, Joshua. Nanalo pala pinsan mo sa basketball. So ngayon tatlo na lang kami. Saan man kami abutin, ah, hanggang doon na lang kami. So, yun na ulit tayo. At pan bike nga kami dalawa ni Jay. Yan, lakas nga lang ng kidlat doon sa pupuntahan namin. Tayo tayo dyan. <laughs> Yan, tara. Okay, dito na kami sa Paliko, dito sa looban, Imus. So, ang biyahe lang namin na Puerto Azul. So, matagal na kami hindi nakapag-ride ng ganito kaaga yung aming ride out. Taasan mo kasi konti yung upuan mo, Jay. Taas mo ganito, oh, yung kagaya sa akin, para di ka hirap. Taasan mo pa yung upuan. Mababa. Ha?
So yan, good morning sa lahat ng tatay. Happy Father's Day. Yan. Yan, batiin mo ng tatay mo.
Happy Father's Day pa.
Ano masasabi mo nung unang ahon mo sa ano, Dabilan, Carmona?
Bitin mo eh.
Bitin ba?
<laughs> Napla- naplatan eh.
<laughs> Napla-aberya kasi yung unang ahon niya sa Dabilan. So yan, susubukan natin siya ngayon sa Puerto Azul. Kaya lang gusto niya, ah, Kaybiang. Kaya lang baka mabigla siya. Kaya hanggang Puerto Azul lang kami. Okay, ito naman yung pilit na gumagaya sa akin Japanese bike. Talaga, talaga. Ano ba talaga mayroon sa Japanese bike ko, Jay? Ano ba mayroon sa Japanese bike ko ba?
Chill lang. Hindi siya malala si Bob.
<laughs> Ganun ba yun?
Yun yung nangyari sa long ride natin.
Oo. Kaya Mang Berting, ano masasabi mo sa <laughs> chill ride daw, sabi ni Jay?
Chill ride lang kami. Gato-gato lang.
Oo, laging ganyan lagi, ano? Si Mang Berting takot lagi eh. Magpapahila lagi si Mang Berting eh. Huwag ganon.
Sabi motor.
Huwag na, huwag naman yung puro motor kasi sinasampahan.
Puro bomba.
Dalawa kasi puro sinasampahan eh.
Puro kamay lang eh. Maganda yung paa.
<laughs> Wala, wala si Joshua Vlogs. Kaya kami na lang tatlo. Brad, yun, si Jay. Ah, wala, shoutout nga pala sa mga tropang Golden. Yan. Hindi na sila natuloy kasi Father's Day, baka may mga may lakad na maaga. And happy Father's Day nga pala sa tatay ko. Ayan. Kaya muntik pa makalimutan ah. Bumati na ako sa lahat eh. Hindi ko pa nabati ang tatay ko ah. Nagpaalam ka, Brad Bradley? Palabas na kami ng highway. Pa-highway na kami. Ano. Highway na kami. Yan, dito na kami. Gawin na kami tatlo. Ano, mapa, parang mabilis ata takbo natin ah.
Bagal-bagal nga lang.
Ha? Sana all, nababagalan lang yung takbo namin. Baka talaga, Jay, kahit kailan. Talaga, oh. Pa pa naman naka-Japan bike, oh.
Josh, good morning! Gising ka! Tulog ka lang, tulog!
Ganda ng setup niya. Sa kanyang Japanese bike. Kasi yung Japanese bike niya, fifty by thirty.
Four. Sakit. Ang aga eh. Tanggal ka din ah? O nilipat mo?
Sobra lipat.
Ha?
Sobra lipat. Nakano kasi, nauna.
Ah, yung uh, yung pagkulog niya kanina dito yung umulan. Yan, basa pa yung semento. Talaga may balat sa puwet talaga si J. Si J at saka si Joshua lang. May balat sa puwet to mga to eh.
<laughs> Nung dapilan.
La, oo, oh, lagi basa yung puwet. Kaya yan nangyari. Aberya.
Nung dapilan ako. Ngayon naman, si Jay.
No, nagdabila naman kami, si Bradley, flat. Ayos naman ang problema, yung kanilang pandalang pambomba, lalaki. Diyos ko po.
Wala ka ba sa T V?
Ha?
Wala ka ba sa T V?
Oo, nagre-reklamo nga si Joshua. Sinabi ko par parang ganyan lang practice niya. Hindi niya matanggap. Sabi ko ganyan bombang bilhin mo. Yan, ganyan.
Ay, ano?
Oo. Pang heavy duty talaga yan. Through axle. Ang he. Kala ko naka through axle. Naka-screwer pala.
Na-scam ka!
Scam yan ah. Ang hirap tuloy ilagay eh. Tignan mo. Ayan, kanino yan? Tawag? Tawag yan? May tawag ka dyan. Yan mga idol, dito na kami naabot ng umaga sa may sa Tan Tanza ba ito o Kawit? Ayan. Ah, Tanza. Dito na kami naabot ng umaga. Aberya si Jay. Kaya sabi nga nila guys, kahit anong agang ride out nyo, kung aberya, puro aberya ang abutin, talaga tatanghaliin tayo. Ayan, medyo tinanghali na kami ng bahagya. Pero malapit lang naman. Malapit na kami. Ayan, welcome to Tanza na kami. Tanghali, tinanghali na. So ayan, dito na kami sa Tanza. Aba, parang mundo na. Joshua, habol ka. Yun, maganda ng daan dito. So dati kasi dito, lubak-lubak ang daan. Maganda na ng daan. Hindi na katulad dati. Daming butas. Mga truck, nagtatruck ko ah.
Yay. Parang mas malakas ka yata sa Japan bike kaysa sa M T B. Ha? Parang nagugustuhan na ng Japan bike ah.
Di ba alam?
<laughs> Look naman. Woo!
Baka masarap ako dito ah.
Talaga naman, oh. First time sumama sa akin to ah. Kasi pag nagyaya, di man lang ma mahagilap nasaan. So, ganito kaliwanag. Malapit na kami ng Naic. five fifty pa lang ng aga.
Nag-away ko to eh.
Ha?
Ito na ako.
Bakit? Bakit?
Ha?
Bakit?
Ako ba ito?
Kaya nga, muntik ka pang sagiin eh. Pinagpasan mo kasi. Huwag kasing ganun. Yan, Joshua, dito na kami!
Bye-bye! <laughs> Nakakahabol yun.
Last pag yun.
Habol lang yun. Masakit na kayo dalawang tuhod ko.
Para na mo. Para namumutla si Bla Bradley ah. Okay. Welcome to Naic. Okay. Welcome to Naic mga idol. Okay, nagpa-picture na kami ng kaunti. Ay, gara na kami. Para maaga makauwi.
You know?
<laughs> Okay.
Pabawi.
Alam mo, Diyos, maganda daw dali ng ano, Japan bike. Hindi siya laspag ngayon. Pero pag M T B daw, wala pa sa Naic.
Huwag na yun.
Wala pa daw sa Naic, laspag na.
Wala pa na.
<laughs> Kaya hanap na ng buyer ng M T B. <laughs>
Oo, pa dalawa mountain.
Welcome to Maragondon. Ito na tayo mga idol. Yeah, Maragondon na.
Welcome to Ternate. Picture muna, ayaw nyo ba? Ayaw nila magpa-picture dito. Maganda rito eh. Ayaw pa picture? Sige. Okay, na-miss, na-miss ko to yung puntahan to. Ano? Green na green na dahil dito ano. Kasi madalas umulan kaya buo na rin mga damuhan, no. Ayan, malapit na. Malapit na kami sa unang ahon. Kaya mag-sit up na. <laughs> Dahan-dahan lang tayo mga idol. Silang dalawa ay pumapaspas. <laughs> Papaspas yung dalawa. Kaya tayo dahan-dahan lang. Oh, hello, inipersa eh. Ah. Ah! <laughs> Huwag niyo persahin! Oh, dahan-dahan lang ako. <laughs> Tukod. Tukod. Pinaspasan ng dalawa. Ah! <laughs> Ah! Ah, tukod! Tukod! <laughs> Paspas pa more! <laughs> Pagod yung dalawa. <laughs> Kayari!
Bakit? Ha? Sabi ko sa'yo, dandahan lang eh. Sa akin kasi mga idol, yung tubig sa ahon, hindi ko pinipersa. Kung ano yung kayang takbo ng bike ko, yun lang. Para hindi tayo malakpan. Yun lang, sabayan mo lang yung ikot. Hindi mo naman kailangan ikampay na mabilis. Kaya sunod lang tayo sa ano, ikot na natin. <laughs> Dahan-dahanin nyo lang kasi. Oh, huwag ka mag-ano! Huwag ka magkakambyo pataas! Kawarak yan! Kasi yung unang ahon, mahaba. Ah. Masasabi mo ngayon. <laughs>
Siyempre, binig, binigla nung isa eh.
Sumunod ka naman. Ah.
Haba pala nun.
Atawa naman ako sa inyo dalawa. Ah, malapit na kami sa taas. Naka-ahon na rin kami. Pero dire-diretso na muna kami ng Puerto Azul sa babalik sa kami kakain. Ang bango naman nun. <laughs> Ay, grabe. <laughs> Ayos lang. Dahan-dahan lang kasi. Wala na si Dapat din na lang sa ahon na lang. Parang, parang wala ka ng pang-uwi ah. <laughs> Nakailang tukod ka ba? Nakailang tukod ka ba? Lima! <laughs> Okay, matapos kami magpa-picture sa may naglalaro ng Encanto. Dito kami sa banda rito sa gilid. Ah, uh, yun yung magandang view. Diba? Hi, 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 hi. Wala. Okay yan. <laughs> Sino ba hindi malalaspag? Sa unang ahon eh. Ikaw pa naman ang bibirit eh.
Tapos siya din yung bumigay din.
<laughs>
Ako humabol ako.
Tapos, tukod bandang malapit sa gitna, tukod. Diba? Mga ganon. Malalakas kayo kasi. Ano sinasabi ko sa inyo eh.
Walang magtitira, walang ititira.
Pagkatapos namin magpa-picture doon sa tumambay ng bahagya dito sa Puerto Azul. Uh, baba na kami. Kakain sa aming Rio Open. <laughs> Akyat ulit! Sige lang. Kasi pauwi na tayo eh. Dahan-dahan lang kasi. Huwag mo kasing biglayin. Pauwi na tayo eh. No, no. So dito na kami kumain nila. Bago kami uwi, kakain muna. Standby muna kami saglit dito.
Nanlambot ako.
Saan? Sa ahon?
Yung pangalawang ahon.
Anong masasabi mo ngayon sa <laughs> inahon mo? Nabitin ka ba?
Okay naman po yung pangalawa. Yung sa una lang nabigla. Pinaspas eh.
Sakto, hindi ako nag-mountain bike. Laspag ako lalo niya. No?
Oh, nagrereklamo siya dahil yung itlog daw niya walang pakiramdam. <laughs>
Diba? Dito, dito.
May latag dito ng bagya. Yan, matapos sa magpahinga at saka kumain, nakabili ako ng interior. Uwi na kami. Medyo tanghaliin na kami sa pag-uwi. Good morning!
Pumaripas na naman ang takbo si Jay. Lakas talaga ni Jay. Okay, naik na rin kami ulit. Paspasan na yung dalawa. Ha? Nasa Bradley? Okay, dito kami dumaan sa may Tukwahan. Wala, wala mamerindahan. Tumugoods me ah. Medyo madilim na ang panahon. Upo muna kami. Okay, dito na kami nakarampog. Malapit na kami makauwi. Yan, shoutout nga pala sa lahat na nag-subscribe. Maraming maraming salamat. Sa mga bagong nag-subscribe, yan, salamat din. Shoutout nga pala din sa mga tropang Golden City. Sa mga tropang Salinas. Yan, tatlo lang kami ulit. Hindi nakasama si Joshua Vlog. Wala sa kami. Hira naman to. Pa tayo sa disgrasya doon ha. Ginawa nun ha. Pinat pa tayo. Yan, hanggang dito na lang ulit yung aming video tatlo. Hanggang susunod na lang ulit mga idol. Bye!